Good evening guys! Welcome to Mini Vlogs. At ito guys, mag-umpisa na naman tayo mag voice over. At ito nga po guys, iba yung reaksyon ng mukha natin. Ang hirap po talaga guys pag nag-edit. Hindi mo alam kung paano umpisahan, kaya ito nga po guys, nag-iba-iba-iba yung reaksyon. Kaya po guys, ikaw yung mag-picture, ikaw din po yung mag-video, ikaw na rin po yung mag-i-edit. Kaya ito po guys ang nangyari sa akin. Kaya po pag may time ako, nag-edit po ako ng vlog ko. At ito na po guys, inuumpisahan ko na po. Mahaba-haba din po guys, ginawa ko na tong ten minutes para may ads na papasok. Oh, nag-iba na naman ang reaksyon ng mukha ko. Mahabang-habang voice over to. Ini-edit ko yung vlog ko guys kasi po may mga mali ako dyan, kailangan maayos ko. Kaya po inaantok na yan habang nag-i-edit. Kaya po guys, super late ko talaga minsan mag-upload. At minsan naman yung mga video ko nakaipon lang, hindi ma-edit-edit kasi guys napaka-busy po natin sa trabaho. May trabaho po kasi ako guys, araw-araw po ako may pasok. Kaya hindi talaga ako masyadong active dito sa pagbablog. Pero minsan guys, sunod-sunod naman po yung upload ko. Pero madalas yan guys sa Reels po. Kasi ang mga video ko po sa Reels hindi ko na po mai-edit kasi seconds lang naman yan. Minsan one minute lang. At minsan magbo-voice over ko, kailangan wala na pong tao sa baba. Kasi po guys, nanonood po yun sila ng T V. Irinig na rinig po yung background ko. one minute pa lang guys. Ilang minutes to ang voice over ko. Kaya ito po, inaantok na po talaga tayo. At bukas gigising na naman tayo ng maaga. Kaya ang mga content ko guys, pag hindi sa bahay, sa trabaho ko pa, kung ano yung mga ginagawa ko po, yun po yung kinokontent ko. At least sa akin po yun guys, originality. Mahirap kasi pag magkapiling ka dyan ng mga hindi sa yung video, hindi ka rin po mamonetize. Kaya mas maganda talaga sarili mo ang mga content mo na gawa mo po talaga. At madalas din to guys, napupuno yung phone ko. Kaya ang ginagawa ko, ang natapos ko ng edit, i-upload ko na. Pagkatapos kong i-upload, i-upload ko din po yun sa YouTube. Pag na-upload ko po yun sa YouTube, i-delete ko na po yun guys. Kasi magpanibago na naman po akong edit. Kasi hindi naman po kasi ganun kaba kataas ang aking RAM sa aking cellphone. Wala pa tayong pambiling cellphone. Kaya ito guys, tiis-tiis lang muna tayo. Hanggat kaya pa ng cellphone at hanggat pwede pa. Kaya ito, tiisin na natin para matapos na to guys. Medyo mahaba-haba pa po talagang voice over ko.
At umuulan na po guys sa labas. Kanina ambon-ambon lang, pero ngayon guys malakas na, medyo rinig na rinig na po ang lakas ng ulan. Ako kasi yung tao guys na hanggat pwede pa gamitin, pwede pa. Hanggat hindi pa masira, gagamitin ko po yan. At ito na guys, pinakita ko na. So ibig sabihin malapit na to matapos. Matapos ang pag voice over. At ito na guys, may pinakita po ako kaso lang hindi naman po malabo po kasi guys, against the light. Yun po yung pinost ko nakaraan po. At ito hindi na naman po mapakali yung mukha natin kasi po guys, inaantok na po talaga ako. At konting tiis na lang guys, matatapos na natin ang pag-i-edit. At ayan na guys, pinakita ko na yung oras. Kasi anong oras na po guys, gabing-gabi na hindi pa ako tulog. Kasi po guys, ini-edit ko po yung video ko.